Guys, welcome to my YouTube channel, Katingko. Ah, guys, dito kami ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan. Ito ngayon ang lagay ng panahon. Medyo maulap na at saka umuulan. Pero wala pang baha kami nadadaanan. Ayan po ang lagay ng panahon, nakikita sa video. Pati yung kalsada. Ayan. Papunta kami ng D R T. Yan, makikita nyo po yung bagong munisipyo namin dito sa San Jose. Ayan po, ang bagong munisipyo. Then, medyo natigil na rin ang ulan. Kanina malakas. Dito po ito sa San Jose del Monte, sakop pa ng San Jose. Yan, sa unahan madadaanan namin tulay ng ito, San Jose. Malaking tulay ito. Ayan guys, sa baba. Ayan, may kaunting baha pa lang po. Kaunti pa lang po ang baha kasi umulan kanina. Maganda pa ang lagay ng tulay dito. Di pa siya naapaw. Ayan, napakaganda pa ng kalsada namin ngayon. Ano ba yung barangay dyan kasunod?
Proper.
Ano yung Bulak? Barangay Bulak?
Proper yan. Barangay, Barangay Tigbi.
Ha?
Barangay Tigbi.
Tigbi.
Mm.
Yung dyan may school. Kay Manang dati.
Proper nga yan. Proper, San Jose del Monte, Bulacan.
Ah, nandito na po kami sa proper ng San Jose. Yan, may konti lang pong ano, tubig, pero wala pa pong baha.
Hindi naman bumabaha dito eh.
Ha?
Hintayin mo pa yung baha, hindi bumabaha dito.
Ayun, may tubig na oh.
Siyempre umuulan, kaya may tubig. Kahit kailan hindi talaga bumabaha dito.
Dito ba?
Ang araw ngayon ay November nine, two thousand twenty-five. Kaya tinitingnan namin yung panahon kasi sabi nila may dumarating, may dadarating na bagyo.
Tsaka yung hangin dito, medyo mahina pa po.
Wala o oh, wala hangin.
Mahina pang ihip ng hangin. Kalmadang kalmada pa po.
Ang oras ngayon ay twelve forty ng tanghali. November nine, two thousand twenty-five. Makulimlim ang langit.
Dito yat, sa Bulacan yata, ano lang to eh.
Mm-mm-mm-mm.
Signal number two eh. Hindi naman malakas sa ano, bandang Bicol, Catanduanes. Signal number two ito.
Kaya ito pa lang yung lagay ng panahon namin dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Time check, twelve forty ng hapon. Date, eleven nine two thousand twenty-five.
Parang wala pa namang baha dito, bandang.
Wala naman talagang baha dito sa amin sa San Jose.
Oh, maganda rito sa San Jose guys. Wala talagang baha. Kaya maganda kumuha ng bahay dito, safety kayo. Mag-comment lang po dyan yung gusto kumuha ng bahay sa amin. Maganda rito, walang kababa o safety kayo sa ano, sa mga flood control. Yan.
Bumabaybay tayo sa
Walang bahay yung mga kamilya dito. Sa ibang lugar yata meron, no?
proper.
Sa ibang lugar.
Ha?
Sa ibang lugar meron.
Meron sa ibang lugar pero dito sa atin wala.
Depende din. Pero dito walang ano, kababa sa mga project ng Camella. Tsaka Bria. Yan, tuyo-tuyo dito guys. Kaya dito na kayo kumuha ng bahay. Huwag na sa ibang probinsya kasi binaba doon. Kikita nyo naman oh. Ang baba. Grabe lapad ng tricycle.
Hmm?
Ang lapad ng tricycle.
Yan, walang katapik-tapik din. Ito guys, ay papuntang ano to, Norzagaray, dadaan ng Tigbi. Yan, maganda mag-invest ng bahay dito. Tsaka wag na kayo mag-alala sa tubig dahil yung tubig dito yung naayos na. Binitawan na ni ano, Villar. Iko-connect na po sa ano, Nawasa.
Naka-video yan, Felix?
Ha?
Naka-video?
Hmm. Nilipat na po sa Nawasa, ikakabit na. Para tuloy-tuloy na po ang tubig.
Water District.
Hmm? Oh, kita nyo guys, tuyong-tuyo yung kalsada namin.
Welcome to Tigbi, Norzagaray.
Yan. Medyo umano na rin hangin. Umabante na ng kaunti yung hangin. Ayan, at saka yung ulap.
Lakas ng hangin sa taas, oh.
Malakas na yung ano, malakas na yung anod ng ulap, takbo ng ulap.
Nasa, nasa taas ang hangin, anak?
Oo, ayun.
Ha?
Ayun, malakas na. Oh. Ito. Dito banda sa kabila naming side, mukhang maulap, makapal ang ulap. Tuloy-tuloy nito hanggang bukas. Hanggang Martes pa pala itong ano na to, bagyo.
Ha?
Hanggang Martes pa mat matatapos. Martes ng umaga. Lalabas siya ng mga Lunes papuntang ano. Sa Lunes pa siya lalabas ng ano, Pilipinas. Papuntang China siya.
Bukas. Huwag naman.
Ha?
Huwag naman.
Bulacan yata, signal number ano? Ito, number two dito sa Bulacan.
Wawa naman yung baka, oh, naligaw.
Hmm?
Nako, saan kaya nanay niyan? Naligaw niya din. Ah, yun, may hawak pala.
May naghihila eh. <laughs>
Kala ko walang naghila.
May naghihila.
Payat pa naman. Ano nangyari dyan? Patawid-tawid siya.
Ay, tumabi. Ayan guys, medyo dumidilim na ng panahon.
Mukhang lalakas ay uulan ng malakas. Yan guys, umambo na.
Mambun ba? Hangin?
Hindi, umambon.
Hangin.
Hangin at ulan.
Nawala na yung sumisipol.
Pumapasok ng lamig sa ano. Yung hangin. Okay. Wala ba nakabukas dyan?
Hmm?
Wala nakabukas sa bintana?
Wala.
Pumapasok ang lamig sa ilalim.
Patay mo aircon.
Hmm?
Huwag na tayo mag-aircon.
Hindi, mainit. Pag ano.
Hindi, malamig eh.
Buksan mo konti yung bintana mo dyan. Diyan banda kasi dito yung ano, kasalubong. Talsik. Tayo natin itong aircon.
Malamig oh.
Yan, naulan na guys. Naulan na. Kaya malakas na sa di ate.
Punta sila dito si ano.
Ha? Ano?
Sila man ang ate, saka sila Yul, si Undoy at saka si Mirna. Sa December twenty-four.
Bakit?
Hanggang pag-birthday ni nanay. Ayun ko.
Dito sila nagpapasko?
Mm.
Nagulat ako, nakakuha na sila ng ticket.
Ha?
Nagulat ako, nakakuha na sila ng ticket.
Magkano ang ticket galing Bohol? Ngayon?
Nanalo si Ondoy ng Lotto, eighty million, ay eighty million, eighty thousand.
Hyundai?
Mm, nung June, ang pista.
eighty thousand?
Mm.
Laki ah.
Ay,